Ba't ganito? Yung sa kasama ko, ganito eh. Nagpagawa rito ng ano, ng X-Max yung kanya eh. Taga Mandaluyong din.
Sure po kayo dyan?
Welcome back mga Junakis! Ito na naman ang inyong Daddy O para sa panibagong episode ng ating vlog. And today's video, papunta tayo sa Pedro Gil, Paco, Manila kay Boss Batusai para magpagawa ng upuan ni Maxie. Dahil almost 2 years na natin gamit yung ating upuan at medyo manipis na yung ating inuupuan kaya medyo sumasakit na yung puwet natin. Siyempre, deserve naman natin na maghinawaan tayo, lalo-lalo na kung malayo yung biyahe. Kaya nga't eto at papunta na tayo doon para asikasuhin natin to. So samahan nyo ako para makita natin kung paano gagawin ang upuan natin. So ano pang hinihintay natin? Let's go!
At iyon na nga, matapos ang mga ilang minutong pagdadrive ay nakarating na nga tayo dito sa Boss Batusai sa Pedro Gil. Actually, meron din silang branch sa Caloocan at sa Quezon City. Pero mas pinili natin dito kasi syempre mas malapit tayo dito from Mandaluyong. At dito nga, inabutan natin yung isang customer na nagpapagawa rin ng upuan. Si Jose ang pangalan niya. Ayan, oh, makikita mo sa screen yung FB niya.
Flat seat na lang. Semi-flat seat na lang.
Parang ganyan.
Okay. Pag ganito, ano to? Racing seat.
Ah, racing. Ganun lang, oh, simple lang.
Eh, ano mo na, parang semi-flat seat na lang. Semi-flat seat tawag.
Semi, flat seat.
Oo. Huwag ka na magpakalmot sa pusa. Yung upuan mo.
Eto kasing upuan ni Mang Jose, eh gawa na. Kaya lang medyo nanipisan siya sa foam. Kaya padadagdagan niya ng foam para mas maging komportable. Pero syempre, kung dagdag foam, dagdag bayad din. Taga saan ka?
Diyan lang sa Paco Central.
Paco?
Oo, Paco. Diyan lang ako nagtatrabaho pero taga-Taguig ako.
Saan sa Taguig?
Eastern, Bicutan.
Ano trabaho mo?
Driver.
May pamilya ka na. Pamilya.
Meron.
Ilan na anak mo?
Isa.
Ano pangalan mo, Brad?
Jose.
Jose.
Naka-on yan?
Orly. Ano probinsya mo?
Sorsogon.
Dali, Jose, ha?
Ah, sige.
Ibibigay ako sa'yo. At dito nga, pumili na tayo ng tela na gagamitin para sa upuan.
Ganun.
Tapos puti yung ano, gano'n.
Oo.
Eh,
Willing kayo magantay?
mga ilang oras?
Dalawa pa po.
Ah, pwede GCash.
Apo.
At matapos nga iyon, syempre hiningi muna natin yung approval ng ating Chief of Finance.
At nang inapprove, ayun na, sinimulan ng baklasin yung upuan na sa loob ng halos 2 taon ay mapapalitan na rin. At habang binabaklas niya yan ay nagdaratingan na rin ang iba pang mga rider na magpapagawa rin ng upuan. Ayan oh, dami na namin. At nung nabaklas na nga, eto, sinisimulan ng bakbakin yung pinaka-cover ng upuan ko. Medyo struggle lang dito kasi mag-isa lang si kuya na gumagawa. Siya yung nag-entertain, siya yung gumagawa, siya yung nagtatahi, siya lahat. Kaya medyo dumadami yung customer na naghihintay. At matapos ng bakbakin na yung pinaka-cover, eto, sinisimulan niya ng sukatan at gupitan ayon sa pattern na kailangan. At dito nga, na-meet ko rin si Justin Cruz na taga Bulacan. Ang layo pa ng nilakbay niya para lang magpagawa. At kagaya kanina kay Jose, nag-share din tayo ng gospel. Samantala, back to our regular programming. Balik tayo dun sa pinagagawa natin. Ito at tinatahi na yung pattern ng upuan natin. Kinuha na rin yung stock na foam at tinanggal pa yung mga iba-ibang mga stapler na nakakabit. And then after that, diretso na sa operating room. Este, dun sa paggawa ng foam. Nagpadagdag din kasi ko ng foam para malambot naman at komportable ang mga sasakay. Ayan, malapit na. Konti na lang.
1 minute later.
At dahil dyan, dito na rin natin tinatapos ang vlog na to. Once again, this is your Daddy O saying, stay safe, ride safe, and God bless. Bye-bye!